Ito si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mga pinangunahan ho itong inaugurasyon ng uh, water impounding dam doon sa Claveria, Cagayan, at yung uh, national budget, uh, unang hakbang raw tungo sa bukas sa tapat na Kongreso ay naman sa liderato ng Kamara. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inagurasyon ng Union Water Impounding Dam sa mga barangay Union at Kadkadir sa Claveria, Cagayan ngayong araw. Alinsunod sa direktiba ng presidente na magpatupad ng mga proyektong magpapalakas sa katatagan sustainabilidad ng mga sistema ng patubig, nakipagtulungan ang National Irrigation Administration sa Department of Public Works and Highways sa ilalim ng Convergence Program na tinatawag na Katubigan o Kalsada tungo sa Patubigan Program. Layunin ng programang ito na pagandahin ang mga irrigation service roads at magbigay ng karagdagang suporta sa lokal na agrikultura. Isa sa mga pangunahing proyekto ng programa ay ang Construction of Small Impounding Project sa Claveria, Cagayan na tumutugon sa mga mahalagang pangangailangan pang-infrastruktura at mga hamong pangkapaligiran. Plano din ng gobyerno na mamahagi ng tig ten thousand pesos ayuda sa mga apektadong magsasaka para maibsan ang epekto ng pagkalugi. Batid kasi ni Pangulong Marcos na maraming magsasaka ang naapektuhan ng pagbagsak ng presyo ng palay. Inanunsyo ito ng Pangulo sa kanyang pakikipag-usap sa mga magsasaka sa Claveria. Sa pagtatanong ni Pangulong Marcos sa mga magsasaka, nabatid na nasa thirteen pesos lang ang presyo ng kada kilo ng palay doon. Kasabay nito, binanggit ng Presidente na tinanggal na ang mahabang proseso ng Department of Agriculture para hindi naantala ang farm inputs gaya ng binhi at pataba. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Palay. Kaya eh, palalawakin natin ito at magbab- maglalagay din tayo doon sa mga tinamaan na pag, sa pagbaba ng presyo ng palay, eh magbibigay din tayo ng direct na tulong uh, para sa para sa ating mga magsasaka. At uh, I was going to be ten thousand. Meron tayong pinaplano tig sa sampung libo yung mga nas, yung mga nalugi dahil sa pagbagsak ng uh, dahil sa pagbabagsak ng uh, ng, ng bilihan ng palay. Kaya uh, yan, tamang taripa, maglalagay tayo ng safeguard duties para sa importasyon, para hindi sa pag-import ay hindi masisira naman ang presyo dito sa dito sa atin. Dahil ang nagdidikta ng presyo ng bigas, bigas na ito, ang nagdidikta, nagdidikta ng presyo ng bigas ay yung imported rice. Kung mahal yung imported rice, tataas lahat. Pagka murang imported rice, eh,
Samantala, sinabi naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na ang pagpasa sa six point seven nine three trillion na pambansang budget para sa twenty twenty-six ay unang hakbang tungo sa mas bukas, tapat at makataong Kongreso. Sa talumpati ni Dy sa adjourn ng, sa pag-adjourn ng sesyon kahapon, anya maaaring hindi ito perfecto pero malinaw na simula ito ng bagong yugto ng paglilingkod. Isang budget ng bayan, bukas at tapat sa sambayanan. Inilarawan niya ang budget bilang bunga ng mga transparent na proseso, ginawa sa liwanag, hindi sa dilim, at may layuning masiguro na bawat piso ng buwis ay bumabalik sa mamamayan sa anyo ng serbisyo, oportunidad at pag-asa. Ang sektor ng edukasyon ang may pinakamalaking pondo na nasa one point two eight one trillion, kasunod ang kalusugan, infrastruktura, agrikultura at social protection bilang bahagi ng layuning makamit ang inclusive growth. Pakinggan natin si House Speaker Bojie Dy the third.
Kinakalampag na tayo ng ating konsensya na maisakatuparan natin ang tunay na reforma, mga reformang magpapanumbalik sa tiwala ng taong bayan sa ating institusyon. Tungkulin nating lahat na ituwid ang dapat ituwid at pagbutihin natin ang ating serbisyo sa bayan. Ang sagradong mandato ng pamahalaan ay ang makatarungan, bukas at responsableng pamamahagi ng yaman at oportunidad para sa ating lahat.
Si House Speaker Bojie Dy. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.